Ayan na guys, so tanggalin na natin siya. So ayan na siya guys. So ayan na guys, tapos na siya. Tayo ngayon sa garden at may kukunin tayong prutas. So ito yung kalabasa namin. Ayan oh. Antay man dapit diri an bunga. So may bunga na daw yung kalabasa namin. Ayan. Hanapin natin asan ba siya. Kalabasa namin guys, 'di ba? Sabi nila may bunga na daw to eh. So ngayon bisitahin natin. Ayan. Chan tararan chan chan. Wow, laki na ng bunga. Hanapin natin baka meron pa dito. So, ayan. Punta na tayo dito. May kukunin tayong prutas. Ayan. So, dito tayo. Ayan na guys. Ayan na siya guys. Tingnan natin to. Oh, di ba? Hinog na siya. Kasi sinabi ko sa inyo. Hinog ng pinya, di ba? Ayan na guys. So tanggalin na natin siya. I-harvest na natin to. Charan. Tamis nito sobra. Ayan na guys. So ito na siya.
Ito na siya. Kailangan natin tanggalin to. Ayan na yung pinya natin. Balatan na natin siya para manghimagas natin mamaya, di ba? Ayan na siya. So, ayan na siya, guys. So, ayan na, guys. Tapos na siya. <laughs> Di ba? Kaya ano na lang naisip ko. Ayan.